Hindi ko sinabi. Pag ika'y kasama. Uy, kuya! Diba? Thank you! Okay na. Tinta.
Nito lamang June nine, twenty twenty-four ay bumisita sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Dubai bilang mga guest sa isang concert bilang bahagi ng pagdiriwang ng kalayaan ng Pilipinas twenty twenty-four. Isang video kuha sa kaganapan ay trending ngayon sa social media. Sa naturang video mapapanood na habang umaawit si Kim, pinaunlakan niya ang isang fan na umakyat ng entablado. Maya-maya tila naging touchy ang naturang lalaki sa kapamilya actress. Mapapansin sa video ang ginawang paghawak ng lalaki sa baywang ng aktres. Ayon sa ilang netizens, halata umano ang pagkailang ni Kim sa kaganapan kaya naman bigla itong umiwas sa lalaki. Nakatanggap ng kritisismo mula sa mga netizens ang ginawang ito ng fan. Ang naturang lalaki ay kinilala bilang si Prince Lee. Sa pamamagitan ng isang Facebook post, humingi ito ng paumanhin sa aktres. Ayon kay Prince, hindi niya intensyon na gumawa ng hindi magugustuhan ni Kim ng mga oras na yon. Once in a lifetime experience and met Kim Chiu, but naging hindi masyadong maganda. Sorry kung hindi maganda ang naging aksyon ko sa stage, masyado akong kinabahan and hindi aware na mali pala nagawa ko on stage, pagpapaliwanag ni Prince. Dancing is my passion. I can express myself and I am happy doing it without any bad intentions. Thank you for understanding the situation, dagdag pa ni Prince.